Ito pong si Mark ay naisnatsan ng cellphone. Pagka-snats po ng cellphone niya na OPPO na nagkakahalagang 10,000 pesos, siya po ay nakipampuno sa snatcher na may daladalang motor. Nung naagaw po ang cellphone niya, tumakbo po yung... Tumakbo po yung snatcher, abang naagaw naman niya yung susi, at tinakbo naman niya yung motor ng snatcher. <laughs> Gago! Ang problema ngayon, ah, tinatatak namin ngayon. Kung paano po ito. Napaka pambihirang kaso po nito dahil ito po ay nangyayari lamang sa TikTok. Nanonood siya ba ng TikTok? Nanonood daw siya ng TikTok. Kaya napanood niya sa TikTok po yung ganitong klase kung paano kumounter sa snatcher. Pagka-snatch po ng cellphone niya, nakipagbuno siya, nakuha naman niya yung susi. Nung nakuha niya yung susi, tumakbo yung snatcher, dala yung cellphone niya. Samantalang siya, sinakyan naman niya yung motor, tinakbo naman niya yung motor, siyempre. Kaya nandito po siya ngayon, nagre-reklamo po siya. Dahil yung cellphone niya, tinakbo ng snatcher, tapos siya naman yung motor nung snatcher tinakbo niya dito. Eh <laughs> ito po ay nabalo ah.